Bossing, magandang hapon po sa inyo. Ito po, magkikil po tayo ng mga tari. Yan po. Ito po yung kila natin. Yan. With ring po to mga bossing. Yan, with ring. Ito po ay half ring. Half ring po. Ito ay no ring. Yan po. Ipakrom to sa Lunes mga bossing. Yan. Maglinis tayo. Pagkatapos ng kikil mga bossing, maglinis tayo ng garol. Yan. Saka kopyahan natin yung blade. Yan po. Sabay-sabay ito sila mga bossing sa Lunes mga bossing. May ano dito, may nahalo dito ang 6 na piraso. Yan. Yan po. So let's go. Ito pala. Pantay na to yung ano mga bossing, balikat niya. Para maganda tingnan mga bossing. Yan po mga bossing, pantay na balikat niya mga bossing. Yan. Yan po, ito po yung ano niya, singsingan. Yan po ang round niya mga bossing. Yan. Yan po. Tapos ito kikil mga bossing, pero ano lang to, review lang natin ba, baka may kunting ano pa, may kunting bawasan pa. May bawasanan pa kunti.
Ilang minutes to pa?
Yan lang po mga bossing. Maraming salamat po sa panood nyo.